States, pero ginahuna-huna ko man sila. Muna nga gusto ko nga magkilitanay kami, mag-reunion kami sa States nga magulupod kami, nga may mga balay kami, may trabaho. Kahit sa sina, nagapasalamat ko gyapon kay kay Bibing sa gamay niya nga bulig sa akon nga while nga wala ko nakalakat.
Ito sabi ko, kasama ko papa. Kaya nga hindi niya ako nag-asawa eh. Dahil gusto ko makita ko lahat ng kapatid ko, pamilya ko, buo na may, na meron silang lahat nasa stable na eh. Minsan nagtataka ako, sabi ko may sakit ako pero nagawa ko pa rin. Bakit parang may lakas ako? Dahil alam ng Panginoon ko na nasa puso ko. Alam ko na gusto kong tumulong, pero minsan hindi sapat. Sabi ko talagang natapos ko lang sana R M ko eh, ganun din kalaki sweldo ko eh. Hindi, ang sweldo ko maliit lang naman din. Kung ako selfish, tatlong beses ako nagplano gusto magpakasaya pero hindi ko ginagawa dahil mahal ko yung pamilya ko. Lagi ko always family first. Hindi yung magsusurwini ka sa ibang tao pero pamilya mo nakakalimutan mo. Panginoon na nakakaalam na lahat, hindi ko na sasabihin.
Leaving now for the Philippines. Alright, let's wake up six o'clock because I need to be there like around nine A M.
Bought a pair of the Galaxy Buds three Pro, and while they look like what would happen if the AirPods and Cybertruck had a baby, looks and obvious comparisons to the AirPods Pro aside, six months later, did these just turn out to be a decent set of buds overshadowed by wonky looks?
We're almost now close to airport.
The first highlight of these buds is their sound quality. They definitely match what Apple and Google have been able to do with their premium buds. And unlike AirPods, you can actually change the E Q within the bud settings. It's really been key for me to get the most out of them and sound exactly how I want. You can also improve sound quality by using Samsung's proprietary S S C codec.
Which, which airport?
We are here now at the airport. So, going up to departure area. Noon at may tumulong sa akin dito. Yan, dalawang kababayan. Dahil nag-over baggage ako ng seven pounds at pinababayaran ako ng four hundred dollars.
Seven pounds, marami. Seven pounds lang yun.
So ayan, ipapa ipapakuan ko kay Donna.
Hindi, minsan, ano,
So pick upin na lang.
pag napatapat, pag napatapat ka sa mahigpit.
Pick upin na lang. Napakabuti ng Diyos sapagkat na wala akong mabilang scotch tape at bigla may lumapit sa akin. Sa isang kababayan. Ano pangalan niyo, te?
Ah, Maribel po.
Sa si Maribel. Biglang nag, nag-offer ng scotch tape at tumulong sa akin para lang makaiwas pa four hundred dollars. Thank you, Lord. Thank you sa mga kababayan na ito. Thank you. God bless. Parang parang sanay na sanay si ano ah, si Maribel mag-package ah.
Sa amin,
Yan.
oo, sinabi mo.
Yan, ang mababait na ang mabait na kababayan, si Donna at si Maribel. Yan. Ah, kung tayo po'y nananalangin sa Diyos, ay may ipapadala po talagang tao na tutulong sa atin.
Kami lagi may dalang tape.
Yan. So, nakaiwas tayo sa four hundred dollars na bayad.
Over baggage.
Yan. So, napakabuti ng Diyos dahil merong lumapit sa akin at nag-offer ng scotch tape.
Sa Pilipinas, ganyan ginagawa namin.
At isang kababayan dito na si Donna, na sabi niya, siya na lang magtabi ng baggage na to at pipick upin na lang sa bahay nila. Yan. Thank you, thank you, mga kababayan. Thank you for Donna. Thank you for Ma- Maribel. God bless us all. Going to check in now to Philippine Airlines Flight one one three.
And my flight is twelve fifty. So I take out all my excess baggage and give it to Donna, and Angel need to pick up the excess baggage to Donna. So, uh, somebody help me here in the wheelchair going to, uh, my airplane, Philippine Airlines. Yeah. Gate, uh, two oh seven. Gate two oh seven.
Daddy.
Ikaw naman dad. Bagoong. Para may lasa. Dek, para may lasa. Oh, ye.
Meron na ako.
Para may lasa. O, dan, dan, buta sa kanin mo para may lasa. Butang iyo sa kanin.
Thank you.
Butang na dyan. Butang sa imo. Stop that, Gia. No, stop! Kakauno na ka karon.
Oh,
Bumutan, di, bumutan.
Yung iba na.
daming pera.
Si Desiree.
Hindi, hindi mo malim.
Si SiRoy, si Ayan, Idan, Angie, si Gia.
Gia! Hi, Manang Jessie!
Mga vlogger kami.
Hello! Say hello, Tita Jessie.
Day, para na, day. one fifty na lang ni Day. one fifty lang, wala ni, wala na one thousand.
Eh, ibilin lang ko naman siya.
Pili na lang ako.
Ano?
Tudlo anay dito na.
Ay!
Okay lang, day.
Mangugas ka na ng pinggan.
Butang gulay, iikwan mo tayo.
Okay lang.
Hmm?
Sabihin, saan?
<laughs> Kita no.
Ara ko kita no, no?
Sabihin,
Ma, bib,
ini, hindi na ba?
<laughs> dakop ka gid.
Peke, peke ni Day.
Hindi. D L.
D L.
D I L.
D A.
Hinablos, hinablos kami ni Kwan, former mayor sa Bacolod sa una, si Mayor Oka Vida Vida Flor.
Gonzales. Dugay na to. Dugay na to.
Inay! Inay!
Ay, Ragoy.
Babay na. Ibigay na kita sa kanila.
As
No, no.
Ba, maba, Paul, maba, mabalik na na once na ma-upload na.
Hi, Inay. Bibigay na. Paalam. Paalam, Nay, Tay, no.
<laughs>
Ibigay, ibigay na kita sa kanila.
Thank you.
Thank you. Say bye-bye na.
Bye-bye, nanay. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Balik na.
Resibo kasi hindi na kwento sa tax.
Bye-bye.
Yun lang ang gastusin.
Bye-bye.
Bye-bye, nanay. Yeah.
Ay, laway.
Ay.
thirty-three thousand.
Bye, bubo.
thirty-three thousand
Bye-bye.
Dito tayo ngayon sa Parisan. Anong lugar to? Antipolo?
Antipolo po.
Oh, ayan, sa Parisan. Ito ang pinuntahan ko dito sa Pilipinas. Ang Parisan. Anong pangalan mo po? Salita ko ng salita. Ngayon pala pala mag-
Loko-loko talaga. Kanina ka pa salita sir.
I'm here now at anong ano to? Anong
One Ayala.
ha?
One Ayala po.
Hindi, hindi. Ito store.
Patsit, sir.
Ha?
Patsit.
Patsit?
Patsit.
Patsit.
Matabang buto, sir. Patsit. Patsit, sir. Patsit.
Ah, Patsit. Yan, dito ako sa may Patsit. Yan. Sa One Ayala.
Hi, Spring. Thank you.
So guys, this is my uh today is Sunday, no? So this is my second day here in the Philippines, and now I'm here in Manila, Antipolo. Uh, I'm going to uh, Pasay Sanitarium to meet my friend and give the pasalubong to him. And this is Glitter. Yeah.
That's my nephew and also Nelly. So we are here in Antipolo waiting for the Grab. Yeah. Buhay Manila, Philippines, too hot. That's why I bought this shirt na butas-butas. Yan. Panlaban sa init. Yeah. Super hot. And mausok. Yeah. So, where, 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 where are we now? Nelly?
Ano tayo?
Ha?
Ah, Pasig Marikina.
Ah, Pasig?
Marikina, Pasig.
Yeah, we are here now in Pasig, Marikina.
Ay, alam ko na, Glenn eh.
Po?
Doon kayo magbababa dito sa kaliwa bababa. Hindi na kayo mag-ano.
Vegas to. Yeah, we are here in Okada.
Nag, nag, ano lang ako kasi may inano lang ako na tropa.
Anong ano to?
Paranaque.
Naka-big bike ako.
Paranaque ba to?
Oo, oh, Paranaque na to eh.
Sakop na
Ha?
Hindi nga nasama sa Pasay ito eh.
Sayang.
Kaya hindi ko rin maano to eh.
Akala ko Pasay ang Okada. Bakit, bakit
Ah, sa Parañaque.
Hindi, Paranaque to.
nagsama sa... My goodness.
Kaya nga yung uh, City of Dreams, Paranaque yun eh.
Ay, walang hiya.
Ang hawak lang namin na sa Pasay, yung ano eh, City of, ay, yung ano yung Source World eh.
Naging Paranaque na ito?
Paranaque to eh. Kaya wala tayong ano rito.
Ay, grabe. Akala ko Pasay sakop to.
Parang market-market din. Ay, B G C rin at ano, no? Yung Taguig at Makati, no?
Yan. Parang parehas din ng Las, sa Las Vegas. Ayan, ang design.
Napunta sa Paranaque to eh. Buti nga yung N A I A Terminal to eh, hindi napunta.
So, we are here na. Oh, we are here now. Okay lang ba mag-video? Ah.
Baka dyan may talent ka, no? Sa photography. Ba't di na photography?
Wala, wala akong talent dito.
Taga,
Da, palagi nga nagagalit girlfriend ko pag di maayos yung picture ko eh. Ayusin mo naman! Ang ganda-ganda ng view eh. Hindi mo inaayos.
pag babae, eh, normal lang yun.
Sabi ko, maayos na yan, maayos gusto mo. Kita naman yung buong katawan mo, kita naman yung paa mo, kita naman yung ano mo, ulo mo, pati yung view.
Ulo mo. Naka-vlog ka, naka-video ka, <laughs> parang hindi ganyan.
Uh, sabi niya, gago, wag blurred. Blurred yung ano mo. <laughs> Blurred pala yung picture ko.
Ah,
Kasi minsan lumalabo yung mata ko pag ano, lalo pag, pag girlfriend ko yung ano, naiirita ako eh.
ah,
Narinig pala ako dito.
oo. Nandito kami kumain last time.
Saan?
Dito. Ay, doon sa dulo sa kabila.
Mukhang magkalang ano.
Sarap magala sa ano? Venice?
Oo.
B G C. Napunta ka na doon?
Ay, dito. Oo. Doon ako nag-work dati.
Yung mala Italy na ano?
Ayun dito. Yan yung sabi ko steak.
Saan?
Sabi steak.
Texas? Okay, mamahagip ng camera.
Video ka, video ni Dikan.
Kaya sabi ko kanina, expect ko na sa one point seven kasi isang tao yung Oo.
Ah.
O, rampa, rarampa ako.
Okay, magkamerahan tayo.
Arahan mo ako, rarampa.
Magkamerahan tayo.
Oo. Kala ko sa'yo.
Punta ka doon. Punta ka doon. Lalakad kami ni ano. Doon, doon ako makakita.
Ayun pala. Liwanag.
Andito kami ngayon ni Boy sa Las Vegas. Kasama ang anak niya, at pamangkin ko. Dito kami sa Las Vegas.
Para,
Ah,
Las Vegas.
para ba tayo front cam?
diba?
Ha?
Front cam.
Hindi ko nga alam. Ay.
Tignan natin.
Ayan, dito ako sa bahay ng tiyahin ko kay Ante Glory. So, ito yung bahay nila. Ayan. So, binisita ko yung uncle ko dito. Kasi uwi na siya ng U S. Ayan. So, nag-gym kami kanina. Ngayon, ah, inatid ko lang siya dito. Tapos, nilibre ako ng workout kanina doon sa gym. So, yun. Ah, kita-kits na lang tayo. Uncle, bibisita. Ako na lang bibisita sa U S if ever di ka makapunta uwi dito. Sige, yun lang. See you guys. Yeah.
Welcome back to California. I'm here now at L A. Thank you.
I'm going out now. I got my baggage there. So, here I am. Uh, welcome back to California. I'm here now at L A X Airport going out.
Yung, yung sa crosswalk, Roy, ang ganda, makikita mo, ang ganda talaga.
Ah,
Sa state sila.
eh di, sim, eh di magsimba tayo doon.
Oh, doon tayo sa crosswalk bukas, ha?
Ah,
Ah, doon, Mari.
Saan yung stand yun? three hundred ang pinakababa, depende. Ngayon, uuwi sila ng January, pakunin ko na kaya ang ticket.
Oo.
Kasi sabi niya, mga one five na yan, mga one six. Pag kasi diretso.
Oo nga, kasi yung stop over, stop over, parang nakakapagod siya.
Oo.
Minsan nawawala pa yung bagahe.
Ngayon lang sila nakaka-uwi.
Third pa ako.
so, yan na, matutulog na kami.
Sino yan?
Yan si Ate Glo. Uh, uh.
Sino yan? Sino yan?
Eddie Vlog. Hi, Vlog! <laughs> Yeah. Uh, andito na kami. Oh. Tutulog na kami. Yeah.
Hindi, vlog daw.
Good night.
Wala tayong pa.